So atin na po siyang binigyan po ng pagkain sa tubig, no. Dito lang po siya sa may Barangay 210. Itong aso, hindi ko po alam kung kanino po itong aso. Nadaanan ko lang po siya dito, no, dahil nag-iikot po tayo ng mga stray. Nagpapakain po tayo ng mga stray. Nakita ko lang po siya dito.
So hello po mga guys, no, mayroon po akong ialok po sa inyo. At talagang ito ay matibay at saka maganda at saka isa po siyang plastic. Talagang hindi po siya basta-basta pong masira. Ito po ay kainan po ng pusa. Pwede rin po ito sa pang-aso. At murang-mura lang po ito. Mabibili na po siya sa Orange Apps. At ayan po, umorder na po kayo. God bless.
So ayan po, nagtingin-tingin po siya. Alam kong naliligaw po ito siya. Madungis na po siya. Ang ganda pa naman ng aso, ang laki ng katawan niya. Pero binigyan ko na po siya ng kanin, no? At saka ulam, ayaw po niya talagang kumain. Takot na takot po siya sa mga tao. Dito lang po yan siya sa may barangay 210. Kay Kagaw, kay Kapitan Joboy Lozano po, no. Itong aso. Ayaw po niya talagang kumain. So ayan nga po, no, takot po siya at saka nilalamig na po siya. Ayaw niya po talagang kumain. Sana po makuha po natin to. Sana madala po natin to sa shelter. So ayan nga po, no, basang-basa po siya sa ulan at saka nanginginig po sa lamig. Dito lang po yan siya sa may Pampanga Street. Makita yung aso, Barangay 210, Zone 19 po, no, Maynila. Kaya takot na takot po siya at nanginginig na. Sige na dogi, kain na dogi. Kain na. Oh. Medyo mabait naman po siya, no. Alam kong naliligaw siguro to or niligaw. Sige na dogi, kain na dogi. Hindi ko po siya nalapitan, no, dahil nga po takot po siya. Kain na dogi ah. At nanginginig po siya sa takot po, no. Ang laki pa naman ng aso. Di ko alam kung kanino po itong aso. Sa tabi lang po siya ng kalsada. Ayaw po niyang kumain. Takot po siya. Chu! Ah. Oh, doggy, ah. Kinakain na. Ah. So, medyo lalayo-layo po tayo, no, dahil nga po siya ay takot. Di ko alam kung kanino po itong aso. Siguro ay naligaw siguro to or iniligaw.
Hindi po siya umaalis po dito sa pader na to, no? Ayan po, madam, nakinadaanan ko po siya, madam, habang na ako po ay nag-iikot po, nagpapakain po ng mga stray. Dito lang po siya sa may Barangay 210, Maynila, Pampanga Street. Sa tabi lang po siya, madam. Hindi ko po alam kung kanino po itong aso. Sana ma-rescue po natin siya, madam. Talagang nakakaawa siya, madam po. Oh, ayaw talaga niyang kumain. Binigyan ko na siya ng pagkain, ayaw talaga. So, dyan lang po siya nakalubog po, no? Ayaw po niyang umalis dyan. Sana, madam, makuha po natin siya. Ngayong araw po ito, no? Araw po ito ng Lunes. Dito lang po siya. Hindi po siya lumalayo. Alam ko naliligaw po siya. Chu! So, ngayon ay malakas-lakas pa naman ang ulan. Basang-basa na po siya sa ulan. So, kahit po ay umuulan po, ay hindi po talaga siya umaalis. Nagpalingon-lingon lang po siya, no? Oo. Ayaw talaga niyang umalis at ayaw niya rin kumain. Oh, umuulan po ngayon. Talagang nakakaawa po talaga siya. Sana po makuha po natin siya, no? Sana po mayroon pong tumulong pang transport para sa kanya. Medyo malakas-lakas na po ngayon ang ulan. Ayan po yung ulan, oh. Kaya kawawa talaga. Dogi! Sumilong ka, Dogi! Dogi, sumilong ka! Malakas-lakas na po yung ulan, no? Binabalewala na lang po yung ulan. Hindi ko alam kung kanino po itong aso. Palingon-lingon lang po siya rito. Ayaw niya po kasing sumilong kahit umuulan. Ayan po yung ano, no, barangay. Barangay po yan. Barangay 210, Zone 19, Distrito Maynila. Kay Congressman Jim Lopez. So dito lang po siya, no. Ayan po yung kalsada. Sana po ma-rescue po natin siya dahil nga po nilalamig na po siya at ayaw talaga niyang umalis. Yan po yung location. Talagang nakakaawa. Ayaw talaga niyang umalis kahit basang-basa na po siya, oho. Ayaw niya pong umalis. Nakakaawa. So hello po mga guys, no. Nakita niyo itong aking hinawakan. Ito po ay isang pagkain po ng pusa. Pwede rin po sa pagkain po ng aso. Ito po siya ay isang plastic. Kahit po siya ay tupiin, talaga pong matibay. At alam niyo pa kung saan ito mabibili. Order na po kayo sa Orange Apps. Mabibili po yan. Mura lang po ito. 30 pesos lang.